May isang ibon na makulay, may pakpak na tila apoy at buntot na tila ulap. Isa itong alamat sa paningin ng marami, pero sining sa puso ng mga tunay na nakakakilala. Ito ay isang sarimanok, hindi lamang simbolo ng alamat, kundi simbolo ng pag-asa, ng pagkakakilanlan at ng sining ng kulturang Pilipino. Ang sarimanok ay nagmula sa paniniwala ng mga Maranao. Isang mahiwagang ibon na may isdang hawak sa tuka, siyang tagapag-ugnay sa lupa at langit, sa panaginip at realidad. Sa bawat guhit ng balahibo nito, naroon ang kasaysayan ng isang lahi. Sa bawat kulay, may kwento ng tapang, pag-ibig at pananampalataya. Hindi lamang ito sining na nakikita, kundi sining na isinasabuhay. Ginagamit ito sa mga okasyon ng pagdiriwang, sa musika, sayaw at maging sa sining ng pananamit. Isang paalala na ang sining ay hindi lamang para sa mata, ito ay para sa kaluluwa, para sa ating pagkatao bilang Pilipino. Ngayon, sa makabagong panahon, patuloy na lumilipad ang sarimanok. Ginagamit ito sa modernong sining, mula sa digital art hanggang sa fashion. Isa itong patunay na ang kultura ay hindi nalalaos, bagkus lalo pang sumisigla habang dumadaan sa henerasyon. Kaya't sa bawat batang pintor, mananayaw o alagad ng sining, ang sarimanok ay paalala. Ang sining ay buhay at ang buhay ay mas makulay kapag isinabuhay ang ating kultura.
Sa gitna ng mayamang kultura ng Mindanao, isa ang Sarimanok sa pinakakilalang simbolo ng sining at paniniwala ng mga Maranao. Ang Sarimanok ay isang makulay at marilag na ibon. Kadalasang inilalarawan na may pakpak ng isang agila, buntot ng isda, at may kagat ng isdang nakasabit sa tuka nito. Ayon sa alamat, ito raw ang sugo ng mga Diyos, isang mensaherong nag-uugnay sa mundo ng mga tao at ng mga espiritu. Huwag nating kalimutan ang Sarimanok. Yakapin natin ito bilang sining, bilang simbolo, at bilang inspirasyon. Sa sining, may alaala at may dangal. At sa Sarimanok, nariyan ang puso ng isang bayang makulay. Ito ang Sarimanok, lumipad sa sining, lumipad sa puso ng mga Pilipino.